R M N Tutok Bagyo.
Dago tayo sa Bicol Region, isinailalim na rin sa red alert dahil sa Bagyong Wilma. Kasama natin sa balitang yan mula sa R M N Legazpi, si Radyoman Leo Barcellano.
R M N Live Report.
Anim na lalawigan, pitong lungsod at isandang pitong bayan sa red alert status. Ito ay bunsod ng makapal na ulan ang ibabagsak ng Tropical Depression Wilma. Kung kaya't pinayuhan na paghandaan ang naturang balakid, binigyan din ng O C D R R M C na dapat tutukan ang mga residente sa mga low-lying areas. Kasama na rin ang nasa tabing dagat, ilog, mga landslide prone area at ang mga ilog na umuugnay sa mga gali ng Bulkan Mayon dahil maaari na ibaba pa ang natitirang mga lahar. Binigyan din ng O C D ang dapat may patupad ang zero casualty. Kasama mo sa R M N Legazpi, Radyo Man Leo Barcellano, Tatak R M N.
R M N Tutok Bagyo.